Japan. <laughs> Ang boses ko. Ito ang ating kakainin ngayon, guys. Nabili ko lang sa convenience store. Pang ano to? Pang ready to eat. Oh. I-ano lang natin, i-microwave. Ano siya eh? Rice with stir-fried minced chicken and basil. Basil, anong pag-pronounce dyan? Anuhin na natin, guys. I-microwave muna. Talagang 5 minutes daw, guys, eh. Kaya, ayan. <laughs> Ang maraming abubot sa gilid. Ayan. 5 minutes talaga. Start to, okay. Ang naghintay tayo sa ating pagkain, guys. Kape-kape muna. Kumusta na po kayo, guys? Kumain na po ba kayo? Naghintay po tayo sa ating mina-microwave, guys. Sayaw muna tayo ng budots. <laughs> Kasi medyo mahaba-haba pa yun eh. 5 minutes. Guys, tapos na ang super init niya, guys, kasi 5 minutes pa naman siya sa microwave. Ayan ang kanyang itsura, guys. Ayan. Curry. Curry rice. Parang curry rice. Diba? No need na siyang mag, ano, ulam-ulam kasi yung buhok ko. <clears throat> Kasi, oo, diba? Ang bango niya, guys. Spicy to. Okay. Guys, ingkit-ingkit tayo nito ng pipino. Hugasan ko muna. Let's eat. Itadakimasu. Yung paos kong boses. Mainit pa, guys. Bagay partner yung pipino. Kasi spicy. <clears throat> Mangaon na ta ninyo, guys. Ang sarap talaga ng pipino dito sa Japan. Kahit balat nakakain. Maliit pa yung kanyang buto.
May pasok po tayo ngayon. Kahapon, <clears throat> busy kami ni Ayumi. Kasi malapit na siyang, ano guys, <clears throat> magbuo. Malayo na siya sa amin. Kaya, inayos namin yung mga kakailangan niya. Yung kanyang sariling hangko. Stamp. Ang tawag dyan, stamp. Pag nagsasign sila dito guys, yung inkan yung ginagamit. <clears throat> Pumunta kami ng City Hall. At pina-register namin yung bagong pang-sign ni Ayumi. Pati yung akin guys, meron na. Meron na ako. Aray. Sa atin sa Pinas yung paggagamitin yung thumb mark, di ba? Dito sa Japan kasi yung ano, yung family name ang nakasulat ng stamp. Stamp ba tawag niya? Seal. Naubos guys. Crispy. Crunchy. Ang haba na pala ng video ko. Yun na po guys. Thank you for watching. Bye.